Hello guys, ayan. 12 o'clock ng gabi dito. So naglilinis ako ng CR ng amo ko kasi naka-duty ako ng gabi. So yun, linis tayo guys ng CR. Nililinis ko itong CR niya everyday kasi madumi. Kasi panggabi yung duty ko, so kailangan malinis yung CR bago ako gumamit dito. So yun guys, ginagawa ko, nililinis ko talaga siya araw-araw. Ayan. So ngayon, tapos na ako. Ayan. Nilinis ko siya. Nahugasan ko na to kanina, so pinupunasan ko na lang guys. Hindi ko na nakunan ng video kasi yun, naiwanan ko yung cellphone ko kanina dun sa labas. So yun, tapos na ako, pinunasan ko na lang at ayan na lang. Malinis na ngayon siya. Ayan, hinugasan ko siya. May tubig pa siya. Ayan. O, diba? Para pag gumamit ako ng CR, malinis. So yun guys, yan ang buhay ng OFW kahit gabi na naglilinis pa rin. So yun guys, bye-bye. Thank you so much for watching. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please click the follow and subscribe. Thank you so much. Bye-bye.